Sa edad na lampas sixty, hindi na sapat ang basta gulay ay gulay. Nagbabago ang katawan, mas sensitibo ang asukal at presyon, mas mabagal ang pagtunaw, at mas mahina ang resistensya. May mga gulay na pwedeng makasagabal sa kalusugan kapag mali ang oras, dami o kondisyon mo. At may mga gulay namang araw-arawin para sa lakas, linaw ng isip at tibay ng puso. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang apat na gulay na dapat iwasan o higpitan at apat na dapat mong kainin araw-araw, kasama ang bakit, gaano karami, anong luto at isang sample na araw na pwede mong simulan bukas. Layunin natin, plato na simple, mura at makatutulong talaga sa katawan ng senior. Unahin natin ang apat na gulay na bawal o limitahan depende sa kondisyon. Hindi dahil masama sila sa lahat, kundi dahil may mga senior na mas napipinsala kapag araw-araw o mali ang luto o oras. Una, puting patatas. Masarap at pamilyar, pero mataas ang glycemic index, mabilis magpataas ng asukal sa dugo, lalo na kung pinirito o sinabawan na maalat. Sa may diabetes, insulin resistance at alta presyon, ito'y pwedeng magpalala ng panghihina, panginginig at pag-ihi sa gabi. Kung kakain, piliin ang nilaga at maliit na bahagi sa tanghali, hindi gabi. Mas mainam na kamote ang kapalit, mas may hibla at mas steady ang asukal. Ikalawa, talong o nightshade. May natural na compounds tulad ng solanine na sa ilang taong may rayuma, joint pain o nerve sensitivity ay maaaring magpaalab ng pananakit at paninigas kapag madalas at marami. Hindi bawal sa lahat, pero kung may paulit-ulit na kirot sa tuhod, balikat o kamay, subukan mo nang iwasan ng dalawa-tatlong linggo at tingnan kung gumagaan. Kapag babalik, lutuin ng husto at huwag isabay sa iba pang nightshades, kamatis o patatas sa isang kainan.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikatlo, okra. Kilalang masustansya pero mataas sa oxalates. Sa mga may history ng bato sa bato o kidney stones, mahina ang bato o kulang sa tubig, pwedeng mag-ambag sa pagbuo ng bato kung araw-araw at hilaw o kulang sa luto. Kung hiyang ka at malusog ang bato, okay paminsan-minsan, pero pakuluan o steam para mabawasan ang oxalate at uminom ng sapat na tubig sa umaga at hapon, hindi sa huling oras ng gabi.
Ikaapat, toge o mung bean sprouts. Mabilis dapuan ng bakterya habang pinapatubo, E. coli o salmonella o listeria. Sa mga seniors na mahina ang resistensya o may sakit sa tiyan o atay, pwedeng mauwi sa food poisoning. Kung kakain, lutuin ng mabuti, huwag hilaw, bilhin sariwa at nakatakip, at iwas kung hindi sigurado ang paghahanda. Ngayon naman, ang apat na gulay na dapat kainin araw-araw. Mura, lokal, at madaling lutuin. Una, malunggay. Powerhouse ng lutein at zeaxanthin para sa mata, vitamin C at calcium. Ilagay sa sabaw o ginisa. Araw-araw, half to one tasa luto. Pairing tip, kaunting avocado o mantika para mas maabsorb ang carotenoids. Banayad sa presyon at busog nang hindi sumisipa ang asukal. Ikalawa, pechay o repolyo, cruciferous. May hibla para sa bituka at antioxidants para sa puso. Madaling i-steam o igisa sa bawang at kaunting mantika. Half plato sa tanghali o hapunan. Maganda sa weight control at cholesterol kung iwas sawsawang maalat. Ikatlo, kalabasa. May beta-carotene o vitamin A precursor para sa surface ng mata at mabait sa tiyan. Gawing nilaga, ginataan na banayad ang asin o i-roast. Half tasa luto sa hapunan, ipares sa protina, isda o tokwa para hindi sumipa ang asukal. Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo. Ikaapat, kangkong. Abot kaya, mabilis maluto at may magnesium potassium na tumutulong laban sa pulikat at para sa maayos na daloy ng dugo. I-personalize kung may C K D. Gawing adobong kangkong o saute na may bawang at luya. Half plato sa tanghalian o hapunan, huwag sobra ang toyo, kalamansi plus patak ng toyo lang. Paano iplano ang isang araw? Senior Plate Template. Almusal, tortilya o omelette na may malunggay plus isang itlog, prutas na bayabas o papaya, isang tasa ng paper-filtered coffee, hindi three in one, at tubig. Tanghalian, isda o tokwa, plus half plato pechay o repolyo, half tasa kalabasa, maliit na kanin o kamote. Sausawan, kalamansi, plus half kutsaritang toyo plus tubig. Merienda, plain yogurt o taho na konti lang ang arnibal, o saging na maliit kung okay ang potassium.
Hapunan, adobong kangkong plus isda o tokwa. Iwas sabaw na maalat. Walang patatas sa gabi at walang toge na hilaw. Huling sips ang tubig two to three hours bago matulog para iwas puyat sa ihi. Mga madalas na tanong. Bakit may bawal na gulay? Di ba healthy ang lahat? Healthy ang gulay pero hindi pare-pareho ang epekto sa senior na may diabetes, rayuma o mahinang bato. Ang bawal dito ay iwas o higpit kung may kondisyon at araw-araw ang kain, paminsan-minsan at tamang luto, okay sa karamihan. Pwede ba ang talong kung paborito ko? Pwede kung wala kang joint pain o nerve issues, hindi araw-araw at luto ng husto. Subukang huwag isabay sa kamatis o patatas sa isisang kainan. Okra, masama? Hindi, maselan lang sa may kidney stones o C K D at kung araw-araw na hilaw. Anong kapalit ng patatas? Kamote o kalabasa, mas may hibla at mas tebi sa asukal. Safe ba ang kangkong kung may gout? Oo, ang isda na high purine ang bantayan, hindi kangkong. Paano kung may C K D? Limitahan ang potassium at phosphorus ayon sa doktor o dietitian. Mas makaunti ang okra o kangkong kung mataas ang potassium at bantay alat.
Tatlong mabilis na panuto para sa lutuan. Una, luto, hindi lutong alat. Herbs na gabay, bawang, luya, paminta, plus kalamansi. Sausawan ay tuldok, hindi ulam. Pangalawa, steam, saute o poach imbes na prito. Kung igigisa, kaunting mantika lang. Pangatlo, isang kapat plato protina, plus kalahati gulay, plus isang kapat buo o ugat. Kanin, kamote, ito ang senior plate. Dalawang linggong challenge, four plus four reset. Araw-araw ilista. Una, wala kang puting patatas sa gabi. Pangalawa, walang hilaw na toge. Pangatlo, kung may kirot, no talong two to three linggo. Pang-apat, kung stone former ka, no okra araw-araw. Kapalit, malunggay, plus pechay, plus repolyo, plus kalabasa, plus kangkong kahit tigma half tasa luto. Sukatin tuwing umaga, gaano kagaan ang pakiramdam, ilang beses umihi sa gabi, at gaano karami ang kaya mong sit to stand ng hindi hingal. Sa dulo ng dalawang linggo, kadalasan ay mas himbing ang tulog, mas konti ang pulikat, at mas magaan ang tuhod.
Kung may natutunan ka, i-comment ang araw-araw na gulay at isulat ang isang bawal na iiwasan mo ngayong linggo at dalawang gulay na idadagdag mo araw-araw. Halimbawa, iiwas sa patatas sa gabi, dagdag malunggay at pechay at kalabasa. I-share ito sa kapamilyang senior. Minsan, isang palit lang ng gulay ang pagitan ng bigat sa katawan at gaan ng bawat hakbang. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor. Kung may diabetes, C K D, gout o sakit sa puso, i-personalize ang dami at oras ng gulay, lalo na ang may potassium at oxalate at alat. Pero sa karamihan, kapag bawas ang bawal sa tamang konteksto at araw-araw ang apat na gulay na inirerekomenda, mas steady ang asukal at presyon, mas banayad ang tiyan, at mas mahaba ang lakas sa araw-araw.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.